Alam mo ba yung WE Time o yung panahon ninyong mag-asawa na kayo lang dalawa magkasama? Gaano nyo man ninanais na magkaroon ng anak at kahit gaano nyo kamahal ang inyong anak, eh dapat meron pa din kayong time na kayo lang dalawa ng asawa mo ang magkasama. Marami talagang nagbabago kapag nagkaanak na at maraming mag-asawa ang makapagpapatunay na kadalasan eh napagseselosan pa ang anak dahil doon na napupunta halos lahat ng atensyon. Sa kanila na umiikot ang buhay mula paggising sa umaga hanggang gabi. Kung hindi man yung mismong bata ang inaasikaso, eh related pa din sa mga bata, kagaya ng pagliligpit ng gamit nila, paglalaban ng damit nila, pagbili ng mga pangangailangan nila, at kung ano-ano pa. Eh minsan pa nga, maghapon ang nakatutok sa bata, pagdating sa gabi, nako, kasama niyo pang matulog. Pagka namamasyal kaming pamilya, minsan takam na takam na ako magsamgyupsal. Eh dahil maliliit pa yung mga anak ko, dehado sa bayad at hindi din naman nila gusto yon. Kaya kadalasan, kung ano gusto nila, eh doon na kami hahanap ng kakainin namin. Hindi naman masama yon, pero sa mag-asawa, minsan nakakapagod pag laging ganon. Pagod kasi nawala na kayo ng panahon para sa isa't isa. Yung hindi naman ninyo sinusukuan at inaayawan ang responsibilidad sa mga anak, pero dahil napapansin nyo na parang nagsasuffer na yung relationship nyo, eh parang nakakaramdam na rin kayo ng frustration. Dapat tandaan na ang marriage ninyo ay hindi nagtatapos pag may anak na kayo. Ang ibig sabihin niyan ay hindi dapat mawala ng panahon na para sa inyong dalawa lang. Yung sinasabi sa Bible na pagkatapos sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuting mabuhay ang tao ng nag-iisa lang, kaya igagawa ko siya ng kasama na tutulong sa kanya at nararapat sa kanya. Totoo pa din yan kahit may mga anak na kayo. Ang pag-aasikaso at pagbibigay ng panahon sa inyong asawa ay hindi nangangahulugang nawawala na ng puwang ang inyong mga anak sa puso at buhay nyo. Ang totoo pa nga, ang matibay na relasyon ng mag-asawa ay mabuting bagay para sa mga anak. O ano pang hinihintay mo? Tag mo na yung asawa mo. O send mo sa kanya ang video na to para ako na magsasabi sa kanya. Naway lalong maging matagumpay ang pamilya nyo habang pinagtitibay ninyo ang marriage nyo sa gitna ng challenges na kinakaharap nyo bilang mga magulang. Kayang-kaya nyo yan sa tulong ng Diyos. O, asa pa kayo ha?